Mainit? Naiinitan ka? Aba, may solusyon tayo dyan! Yung tipong pag ininom mo, feeling mo may snow sa Pilipinas kahit summer. Ang paborito ng lahat. Mga kadwa, tara pag-usapan natin ang isang dessert na walang pinipiling edad, walang pinipiling panahon, basta may yelo. Solve na solve ka na! Ito ang Halo-Halo! Una sa lahat, bakit nga ba tinawag na halo-halo? Simple lang, kasi hinahalo-halo mo lahat ng sangkap bago mo kainin. Literal, from Tagalog word na halo, meaning mix. Kaya kung hindi mo hinahalo bago sumubo, aba, baka tawagin na lang yan na tingin-tingin.
有人。
Saan nga ba galing? Ang halo-halo ay inspired ng Japanese dessert na kakigori na may shaved ice at beans. Pero syempre, Pinoy tayo. So dinagdagan natin ng saging, ube, leche flan, gulaman, nata de coco, kaong, sweet beans, mais, langka at kung ano-ano pa. Kaya naging ultimate over-the-top Filipino dessert. Ano naman ang ingredients?
Wow.
Nako, prepare ka na ng pang-grocery list. Shaved ice, syempre hindi pwedeng wala. Evaporated milk, sweetened bananas, kamote at mais, gulaman, nata de coco, kaong, red munggo, chickpeas. Topped with ube, halaya, leche flan, and sometimes ice cream pa. Mga iba't ibang bersyon. Ay nako, bawat lugar sa Pilipinas ay may sariling paandar. Sa Baguio, may ube overload. Sa Pampanga, creamy at leche flan galore. Sa mga resto, may special halo-halo na may ice cream, cornflakes at minsan cheese pa. At syempre, yung budget halo-halo sa kanto. Simple lang pero panalo pa rin sa init. Ngayon, benefits naman. Oo, dessert siya pero may hidden good side. May prutas at gulay na rich in fiber at vitamins. Pangbalanse sa diet mo kahit matamis. Nakakababa ng init ng katawan. Perfect sa summer. Stress reliever din. Aminin mo, isang scoop ng malamig na halo-halo, biglang nawala ang bad vibes. At higit sa lahat, pampasaya ng barkadahan at pamilya. Kasi sharing is caring, lalo na kung may extra leche flan. Fun fact, alam mo ba na nakapasok na ang halo-halo sa mga international food lists as one of the best desserts in the world? Kahit mga dayuhan napapahanga sa dami ng toppings at flavors na pinagsama-sama sa isang baso.
Wow.
Kaya mga kadwa, tandaan, kapag mainit, go for halo-halo. Kapag malamig, go pa rin for halo-halo. At kapag broken-hearted, dublihin mo na ang leche flan.
有人。
Kaya next time na maghanap ka ng pampalamig, huwag na mag-isip ng kung ano-ano. Halo-halo lang ang sagot. Ang dessert na tunay na Pinoy, tunay na masaya, at tunay na magulo pero masarap. Ang halo-halo. Yummy!